Wala na sigurong pag-asa maging kami pa ni Inigo. Dahil hindi naman talaga bagay ang mga lahi namin.
Mahal na Reyna,
Rasul, may balita ka na ba kay Inigo?
nakuha na siya ng kanyang ina.
Mabuti naman kung ganun. Bakit hindi mo siya kasama? Ang sabi mo, dadalhin mo siya dito para magkausap kami.
Ah, masama ang lagay ni Inigo ngayon.
Ano? Bakit? Anong nangyari?
Mukhang hindi naging magandang paghaharap nila ng Dalisay. Wala na siya malay ngayon at hindi pa siya gumigising.
Rasul, gusto kong dalhin mo ako sa kanya.
Higit na mahalaga ngayon ay madala natin siya ng Ambrosia. Ayun lang. Ayun lang ang magagawa natin sa ngayon.